Ano ba nangyayari pag retention? We talk about retention.
Yung urinary.
When you talk about urinary retention, yung organ na basically affected yung, yeah, very good.
Mhm.
Oo. Urinary bladder, yung pantog.
Bladder, okey.
'Di ba? Kasi iisipin mo, ano ba yung pantog? Yan ang muna natin pag-usapan natin, tatalakayin natin. Pantog kasi is a reservoir kung saan yung prinoseso, finilter ng kidney na mga toxin, yung mga kinain natin, alam
Ipon.
Mhm.
mo, yung mga nainom natin, yung mga hindi maganda sa katawan natin, if you filter yan, tapos kukunin nila yung mga nutrients na pwede pang isalba, and the rest goes to the urine.
Mhm. Okey.
So once it becomes the urine, it will be stored initially in the pantog, in the urine, ay, in the urinary bladder. Naiisip nyo ba, guys, bakit nandoon muna siya?
Hindi diretsong flush na, oo.
Hindi na diretsong ilabas. Did you ever thought of it, di ba?
Bakit kailangan merong reservoir?
Parang,
Parang hindi daw maya't maya sa CR, no?
oh, parang, <laughs> ano na.
<laughs> Parang hindi maya't maya sa CR, iipunin muna tsaka siya ilalabas. Baka lang.
Oh, pwedeng ano, no?
Para hindi
Parang logic. Sa tingin mo, why did,
Oo nga 'no, Dok.
malaglag agad.
ano, no?
<laughs> Para hindi malaglag agad.
Kasi wala naman aspeto.
<chuckles>
Kasi if your pantog, urinary bladder is a reservoir. Pag sinabing ipunan, eh, kailangan itapon mo na yan.
Ipunan, storage.
Mhm, ba't
Bakit kaya?
Ba't iniipon pa?
ini-store pa nga?
Ay, ikaw. Wala lang, di ano to. Sa tingin mo, di ba? Minsan isipin mo, siguro, ano, question natin din sa ating mga viewer, bakit nga, no?
Hmm.
Bakit meron tayong konting ihi na nalalagay sa ano, why kaya?
Para Dok, siguro hindi ka rin laging ano, kumbaga CR ka ng CR kasi pag ganun baka mag-diapers ka na.
Yun nga yung sinabi ko.
Baka mag-diapers ka na, Dok.
<laughs> Oo.
Yung ganun, baka naka-diapers ka na kasi kada inom mo, labas agad.
Yes, that's one.
Oo.
Oh, ikaw, sa tingin mo?
Oh, Dok, bago ko sagutin pala, gusto ko malaman paano ba nag-iipon ng urine sa bladder? Parang kapag ba nag-flush ang kidney natin, 'pag kunyari may ininom tayo or may finilter siya, isang gano'ng karami kaagad yung ini-store niya o paunti-unti siyang nag-accumulate?
Unti-unti siya. So what is excess?
Ah.
Sabi ko, what is excess and has to be eliminated, expelled, has to be stored in the bladder.
So, unti-unti siya nagfi-fill.
So parang nagdi-drip siya papunta doon.
Ah.
Okey.
So ang ano natin kasi, bakit kaya kailangan pang kagaya, di ba?
So, filter.
Sabi, bakit kailangan pa? Sabi mo nga, Tin, ilabas na lang yan. Oo.
Hmm.
Pero hindi ganyan kasi ang proseso ng pantog natin eh. No? There is a sense, this there's a sense, ano yung mga, the sense of feeling muna or meron siyang procedural.
Mhm.
So ibig sabihin, kailangan ang ihi ay ma-reach yung peak pressure niya bago siya ilabas. Tama kayo, kasi kung hindi, lagi na lang contract ng contract ang pantog.
Lagi na lang oo.
Lagi kagaya ng sinabi nyo, <laughs> eventually ihi kayo ng ano, labas kayo ng labas ng ano, baka mag-diaper ka, alam mo, wala, parang walang control,
<chuckles>
Mhm.
no? So A little bit of the urine can serve as a moisturizing to the lining of the pan.
Ah.
Ah, kailangan niya ng moisturizer.
Hindi, kasi 'di ba? Kasi minsan natutuyo.
Mhm.
Mhm.
Hmm.
Parang may kasi meron pa namang konting fluid effect doon.
Mhm.
Okey.
So pag nag-ano siya, parang minsan yung pantog mo minsan to the extent na parang dry,
Mhm.
Mhm.
naaano niya, parang moisturizer.
Hmm, please.
Nagigets mo?
Ah, so kailangan din talaga, Dok.
Yeah, okay. Now, a little bit of the urine, we have microbes, 'di ba? Meron tayong microbes na nakakaano, beneficial or biologic sa atin na nakakatulong, hindi nagkakaroon ng infection.
Mhm.
Hmm.
Okey.
That helps also kung meron sila, parang bubong yan, pumasok ka sa bahay, na, oy, meron tayong bang kalaban dito? So ayusin natin.
Mhm.
That's why it prevents it from infection.
Okey.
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 So meron ganun na way, ngayon nila na ano, no, di ba?
May purpose naman.
Parang, so ibig sabihin, yung naiipon na konti for the meantime serves as a moisturizer to the lining.
Mm.
Mm.
Di ba parang lip gum, naglagay ka ganyan.
Opo.
Ah.
Now, kung punong-puno na siya, it has to come out kasi hindi na pwede kasi kundi magbabulge na magbabulge, magdi-distend na magdi-distend yung pantog.
Puno.
Naku.
Pag nag-distend yung pantog, hindi pwede kasi okay naman yung cells, yung muscles mo, or yung tissues mo, nakaka-stretch. But hindi pwedeng masyado kasi magkakaroon ng outpouching or you call that saccules or diverticulum.
Mhm.
Parang magkakaroon ka ng mga
Bukol.
Diverticula.
tenga-tenga, parang Mickey Mouse. Hindi pwede yon.
Ay, parang magba-bulge siya.
Kasi pwedeng maiwan ng ihi doon, di ba? So, yun ang isang problema doon. Okay. So, yun yung physiologic function.
Mm.
So, pag in a certain amount, pwedeng ilabas ngayon na ang ihi.
Mhm.
Urine.
Mhm.
Di ba? So, ngayon, ano ang magre-restrict? Magre-restrict sa paglabas ng ihi mo. 'Di ba?
Stone.
Yun ang ano, stones.
Mhm.
Naku.
Malaki ang pantog. Ay, malaki ang prostata or prostate pag lalaki ka.
Mhm.
Yung daanan ng ihi mo, medyo makipot, stricture because of chronic infection. Kaya di ba lagi ko sila, oh, di ba, alam mo yan, you like the infection aspect.
Okey.
Parang pag hindi na-treat
Kumikipot pa rin.
at hindi na-treat, ibig sabihin, hindi pumunta ng doktor o
Oh, yes.
Self-medicate.
nagpa-self-medicate o nagpa-medicate sa kapitbahay. Alam mo yon?
Naku po.
Oo, mga
Yes, Doc.
Diba?
Bumili ng ibang
ganyan.
Tinawag na, bumili ng antibiotic, hindi na
antibiotics,
Mm.
gano'n.
yes.
Yung daanan ng urine natin can be restricted or narrowed and you will have problems, no? Bato, nasabi mo, malaki ang prostate, stricture, tumor, 'di ba? Infection, Pag yung daanan ng ihi, yung urethra na sinasabi, nakikita mo sa screen natin, ay compromise, ibig sabihin, maiipon ngayon ang ihi.
Mhm, urethra.
Mhm.
Hmm.
So, the process will end up to have urinary retention.
Ayun na.